Pangarap ko ay ibigan ka At sa habang panahon, ikaw ay makasama.
Sige, taas mo pa. Sheila! Dala mo nga kami ng tubig.
Bilisan mo ah! Gusto ko maraming ice.
Ang
At sa habang panahon, ikaw ay makasama.
Sige, taas mo pa.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko
Galing mo, girl.
Okay.
ito.
Cut niyo na yun.
Bakit ang lamig ng tubig na to? Gusto mo masira yung boses ko? Naiingit ka ata sa maganda kong boses, no?
Anong tinitingin-tingin mo dyan? Linisan mo na agad dyan. Baka madulas pa kami.
Bilisan mo na, punasan mo na.
Ayusin mo ah.
Opo. Ang na talaga ng, bu- ng ulo nun.
Nakakalita tignan.
Kaya nga.
Ba't pa kasi nandito yan?
Ano mo, bagal-bagal pa kumilos.
Parang inote. Ano ba? Yung sapatos ko, oh. Oh, yung tsinelas ko nadudumihan. Ayusin mo naman.
Oh, anong pinagagawa niyo kay Sheila? Oh, Sheila, ba't ka nagmama? Bitawan mo yan. Hoy, kayong dalawa ah. Huwag niyo gawing katulong to si Sheila. Kapatid natin to. Hindi to yaya.
Wow. Dumating na ang santo ng bahay. Sino ka ba?
Kuya niyo ako dito. Kaya ako dapat masusunod.
Kuya niya pa yun.
Wow!
Tara na nga, Sheila.
Kaya
Oh, ano ba talaga itong nangyari, Sheila? Ano bang ginawa nila sa'yo?
Wala po, aksidente lang yun, kuya.
Ano aksidente?
Ako po yung may kasalanan na tapon lang po yung tubig. Sorry po.
Okay lang.
Ano ba? May bagong crush sa school.
Sino?
Pogi-pogi niya talaga tapos ang tangkad-tangkad. Yung ganun.
Yung fourth year?
Oo.
Yak, may girlfriend na kaya yun?
Varsity na.
Ano to? Magiinuman kayo? Eh, ang bata niyo pa?
Di po sa amin yan, Tay. Kay Sheila po yan.
Opo, si Sheila pa yung nagpainom sa amin. Hindi naman ako mahilig uminom ng alak eh.
Asan si Sheila? Tawagin niyo nga.
Sheila! Tinatawag ka ni Papa! Bilisan mo!
Bakit po, Papa?
Anong bakit? Ha? Totoo bang ikaw nagbigay ng alak sa kanila? Sa'yo ba yan?
Hindi ko nagsabi ng totoo.
Ayusin mo.
Opo, Papa.
Anong ginagawa niyo sa kapatid niyo?
Hindi naman namin siya tunay na kapatid. Half-sister lang namin siya.
Sip-sip lang yan sa'yo, Papa. Palibasa kasi lumaki ng walang ina.
Papa, hindi totoo yan. Sa kanila po talaga yung mga alak na yan. Ginagawa yan nila, umiinom sila pag wala ka.
Tingnan mo na. Nagsisinungaling pa kayo? Simula ngayon, grounded kayong dalawa. At wala kayong makukuha allowance sa akin.
Gagawin mo sa amin to para lang sa kanya?
Sumasagot ka pa? Makit kayo sa kwarto!
Tara na, tayo dyan.
Pwes magsama kayo!
Sheila, sa susunod ah, kung ano mang gawin sa'yo ng kapatid mo, gusto ko magsasabi ka sa akin ng totoo. Sasabihin mo sa akin.
Opo, Papa.
Tandaan mo din, Sheila, na buong kapatid ang turing ko sa'yo. Hindi stepsister lang.
Opo, kuya.
Okay ba yan? Sige na. Huwag malungkot.